Nagtrending ang pangalan ni atashamuhlach sa dating Twitter na X nitong Sabado, September twenty-three, nang opisyal siyang ipakilala bilang bagong legit Dabarkads at bagong host ng E A T sa T V five. Ibinandera ng Tito Vic and Joey ang unika iha ni Aga Muhlach at Charlene Gonzales. At nito namang Lunes, September twenty-five, ang pangalan naman ni cassylegaspi, isa sa mga host ng E B Tape Bulaga, ang trending sa dating Twitter din na X, at napansin ito ng netizen. Kaya nagkomento sila ng kaya naman pala ng supporters ng unika iha ni na Carmina Villarroel at Zoren Legaspi na papagtrendingin ng young actress. Hindi tuloy nakalagpas sa mga marites na tila pinaghahandaan na ng Kapuso noontime show na Eat Bulaga ang sagupaang cassylegaspi versus atashamuhlach. Samantala sa Gimme five, laro ng mga henyo segment nitong Lunes sa E A T ng T V five ay nabanggit ni Ellen of Hollywood, siya yung karakter na lumalabas sa screen, na may isa pa silang kapatid ni Tash or ni Atasha na ipakikilala sa nasabing show. Si Andres Muhlach kaya ito, na twin brother naman ni Atasha? Usap-usapan kasi na baka kunin na rin si Andres Muhlach para magkasama na ang kambal. Masaya sigurado to, di ba? Bongga. May friendly competition na ng mga kambal sa dalawang noontime show pag nagkataon. Magkasama sa E B Tape Bulaga ang twins na Mavy at cassylegaspi. Kaya swak na swak din ang Atasha and Andres Muhlach sa E A T ng T V five. Samantala, madami ang natuwa nang makitang dumalo si Jimmysantos sa birthday party ni Bong Revilla Junior kasi nga matagal siyang hindi nakita ng publiko. Ang birthday party nga ni Bong Revilla ang unang public appearance niya magmula nang hindi siya napagkita, kaya madami ang naghanap sa kanya. At may chika pa nga na nangangalakal na lang daw siya sa Canada. Sagot ni Jimmy, March twenty twenty-three pa siya bumalik ng Pinas. Ah, nag-shoot lang daw siya sa Canada para sa kanyang vlog at kailan lang niya yan na-post. Natawa nga lang daw siya noon dahil sineryoso ng iba yung kalakal issue sa vlog niya. Pumunta lang ako sa Canada upang dalawin ang aking apo, saad ni Jimmysantos. Sa Melbourne, Australia ako talaga nag-shooting kasama sila Paolo Contis at Kay Abad, pero matagal na din daw yon at namimiss na nga daw niya ang, ang E A T ng Tito Vic and Joey. Hindi pa nga daw siya pwedeng map-, mapanood sa nasabing noontime show dahil nag-aantay pa siya ng tamang segment. Sa totoo lang daw ay hindi na rin daw siya masyadong naglalalabas sa gabi. Hindi nga lang daw niya mapahindian itong si Senator Bong Revilla dahil napakatagal din ng kanilang pinagsamahan. So, dito nakita natin na magkasama din si Jimmysantos at si Malou Choa-Fagar na dating taga Eat Bulaga. Abangan na lang natin kung saan ba at kung kailan natin mapapanood si Jimmysantos.